Hi guys, nandito tayo sa BPI Tomas Morato Branch at anong oras na? Mag alas 2 na ng madaling araw at walang gwardiya po. Usually merong gwardiya dito, ngayon wala. Pero merong isa pang gwardiya dito na matagal na ito dito. Oo, walang sweldo-sweldo to. Ito, si Mingming. Ayan. <laughs> Matagal ko na binlog to si Mingming. Oo. Hindi naman nag-viral. Sana mag-viral naman ngayon. Ito, ang pusa na tagabantay dito sa BPI. Buha ba ng BPI? BPI Tomas Morato. Ayan. Matagal ko na. Actually guys, dati dalawa to sila, mag-asawa sila. Tapos yung kulay orange, namatay yata or something. Oh, namatay. Sabi ng gwardiya, natagpuan nila sa likod yung asawa nito. Kaya siya na lang naiwan. Oh. Ayan, antok na antok na siya. Paano kung may mag-hold up? Ah, Mingming, tulog na tulog ka. Paano yon? <laughs> Tulog na tulog, oh. Sige. Gisingin natin. Oy, gising na. <laughs> Kilala ako nito eh, kasi padalas ako dito. Si Mingming ang tagabantay ng BPI Tomas Morato Branch. Parang ganda-ganda ko naman. Parang naka-makeup ako. Galing tayo kasi nagpamassage siya, no? So, well siya. Oh, ilan ang ano, wala ka man ng ano dyan. Wala kang blue book. O ano ba? Hindi mo nililista yung mga pumapasok. Ayan. Eh, pumapasok doon, oh. Baka mamaya magnakaw yan. Ha? <laughs> Ayan. Ay, nagising na siya. Magising ka. Gumising ka, maruha. <laughs> Antok na antok? Antok na antok ka? Ha? Hindi ka pwedeng matulog dahil bantay ka nga dito sa BPI, no? Kaya nakita ko din dito guys, no? Mahal na mahal ng mga empleyado ang pusang ito talaga, pinapakain siya. May mga nakahanda silang ano, cat food, no? Ayan. Bantay-bantay ka naman, Ming. Hindi puro tulog ka na lang ng tulog. Tulog ka na lang tulog eh. Ba't ka naman tulog ng tulog? Hmm? Matulog ka. <laughs> Gumising ka. Abutin ko lang ng 3 minutes to guys. Matulog ka. <laughs> Matulog ka. Gumising ka. Tumaya may mga darating na hold upper dito. Wala ka baril.
<laughs> Ano? Ayan, sige. Marunong ka niyan? Ha? Marunong ka? Ayan, sige, shout out. <laughs> Ayan guys, maraming maraming salamat. Doon sa hindi pa nag-subscribe sa aking mga YouTube channels, Timmy Basil YouTube, Ganda Lalaki, Ganda Babae YouTube, Pinoy Vlog Buddies YouTube, Singkit Boy YouTube. Ayan, apat na po yung